Hi! Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat and Liby, your Eomma is signing in. So ngayon, gusto kong i-share sa inyo ang mga gusto ko at ayaw ko dito sa bahay nila amo. So, unahin natin ang mga gusto ko muna, yung mga nagustuhan ko dito sa kanila. So, um, talking about gusto ko, gusto ko dito kasi hindi pinapakialaman ng amo ko ang aking pagtatrabaho. Since magti three months na ako, wala pa akong narinig sa kanya na this one is, you know, dusty, this one is not clean, this one is like that, this one is like that. Wala akong reklamong narinig sa kanya. And then, kung may mga gusto siyang gawin ko, sinasabi niya sa akin na you do it like this, you do it like that. Yan ang gusto ko kasi, um, mabait naman siya, hindi yung palasigaw na mang-uutos. And then, hindi pa ako dito kailanman nasigawan na yung parang, um, pagalit. Never pa, never pa. And then, um, maaga silang nag-di-dinner. Alas sais or alas siyete, dinner na. Kaya after work, nandito na ako sa kwarto ko. And yun yung gusto ko na isa. Alas otso or eight thirty, nine o'clock, andito na ako sa kwarto ko. Andito na ako, diba? And then, sa trabaho ko naman, kaya ko. Kasi nga, hindi niya pinapakialaman. And then, gusto ko din yung, yung mga anak niya, dalawa. Um, una, yung babae, tapos pangalawa, lalaki. Bata pa yung lalaki, grade three. And then, yung panganay niya is ano niya, senior high school na, babae naman. And then, hindi sila maarte sa pagkain. Sa pagkain ko naman dito, okay lang. Okay naman. Nabibigyan ako na pwede kong kainin kung ano ang gusto kong kainin. Yun. Hmm, ano pa ba? Yun ang gusto ko. Okay. Yung ayaw ko naman dito sa kanila, ano ba yung ayaw ko? <laughs> Gabi-gabi kasi, kahit maaga akong natatapos sa kusina, gabi-gabi, mga nine thirty, alas diyes, naglalaba ako ng damit. And then, yung pagwa-washing ko is forty minutes, diba? Pagkatapos ng washing na yun, ida-dryer ko pa siya hanggang sa maano, matuyo. Ganito kasi dito. Pag washing mo, ipa-dry mo siya hanggang sa matuyo. O yung dryer na to, isang oras mahigit. So, maglalaba ako ng nine thirty, sabihin natin matatapos siyang mawashing ng alas diyes. And then, madadry siya ng mahigit isang oras. So, alas onse pasado na matatapos. And then, hindi lang isang salang guys kasi iba yung puti, iba yung mga itim. Dalawang salang yan. So, minsan, natutulog na ako dito mga alauna kasi nga maingay yung washing. Hindi ako makatulog ng uh, maaga. And then, uh, minsan nakakatulog ako pero nagigising ako dahil sa tunog. Kasi yung kwarto ko, dito yung pinto sa labas. Tapos, pagbukas mo ng pintuan, ano na siya, kwarto ko na siya. So, rinig na rinig kahit na may pintuan, kahit na meron kaming, ano, parang ito, pintuan ito, dyan sa labas niya, ano na, washing area na. So, ayan, rinig na rinig ko. And then, ano pang ayaw ko? Ayoko kasi when it comes sa dinner, hinihintay ko pa na matapos silang kumain, tsaka ako kakain. Kahit na maaga kami kumakain, kailangan antayin ko muna silang kumain bago ako kumain kasi yung food na titira nila, yun ang kakainin ko. Which is I really don't like. Yun ang hindi ko gusto guys kasi kapag kumain sila, di ba, ginagamit nila chopstick. Kaya minsan yung ginagawa ko is yung alam ko na hindi nila ginalaw, like gulay, kasi hindi sila makagulay guys. Hindi sila makagulay. Yun yung inuulam ko, yung hindi nila ginalaw. Kasi dalawang vegetable niluluto ko dito, eh, dalawang klaseng vegetable. Tapos, dalawang vegetable, isang isda, isang meat, it's either pork or chicken. Kaya yung alam ko naman na hindi nila nagalaw, yun yung inuulam ko. Ay, ayoko talaga guys kumain ng tira-tira na, alam mo yun, um, nagamitan na ng chopstick. Buti sana kung may serving spoon, okay lang. Pero nung nandito yung nanay ng amo ko, hinihiwalay niya yung pagkain ko. Nilalagay niya sa isang plato, yung vegetable, ganito, ganyan. Pero dito sa amo ko, never niyang sinabi sa akin, kaya I need to wait. So, yung pagkain ko naman na yun is okay naman sa akin. Hindi ako kumakain ng alam ko na, alam niyo yun, yung alam mong kinain na nila na meron pa. And then, yung ayaw ko dito na isa is kung ano yung natira na pagkain nila, itatapon ko lahat. Oo, marami man yan or konti. Hindi ako naglalagay sa ref, hindi ako nag-i-store sa refrigerator ng ano, ng, ano ba yun? Ng leftover food. Ayun. Ano pang ayaw ko dito?
Ayaw ko lang sa babae, sigaw ng sigaw sa mga anak niya, pero hindi naman sa akin. Lalo na pag tinuturuan niya si Bunso, grabe yung sigaw niya. And then, minsan, hindi ko alam kung bakit nakasimangot ba. So, ako naman, hmm, kung wala din ako sa mood, bakit ba? Simangutan ko rin. Pero kung ano, oh, okay naman si amo ko, wala pa akong naririnig na reklamo sa kanya. So, overall guys, yun lang naman. Wala naman, wala naman akong reklamo na ano, doon lang sa pagkain, ayoko yung ganun na tira-tira na kinakain ko, you know. Hindi ko alam kung may makaka-relate, pero ganun talaga, ayoko talaga. Sabihin niyo akong maarte, bakit hindi mo na lang kainin ganito, ganyan. Ayoko nga. Ilan ba sila? Tapos tina-chopstick lang. Chopstick, chopstick. So yun, more, more on gulay ako. Pagka naman sa isda na prito, alam mo yung isda na prinito ko, yung, yung ibabaw lang yung nauubos, kaya pwede kong kainin yung nasa baba, ganun. Para-paraan din lang ako. Pero pag sa more on like, uh, chicken and pork, yun na kasi yung gusto nila. Kung alam ko na ano, hindi, hindi na ako nag-aano, hindi ko na kinakain. So, yun lang guys. And ako po ay magti three months na sa June two. So, congratulations to myself. Okay naman ako dito sa kanila. Ano pa ba? Meron pa ba akong ayaw sa kanila? Kasi, breakfast ko, okay naman. Ito nga oh, nagluto ako ng dumplings para sa aking breakfast. And meron na rin akong kape. Sabi ko, magkakape ako habang gumagawa ng vlog, pero nakalimutan ko naman na. Usually, hindi ako nagkakape, pero wala rin naman akong gatas. Wala pa tayong pambili. So, next time, bibili na ako. So, yan lang guys. Ingat po kayong lahat. Bye!